Lakas ng ulan.
Bili ako ng payong sa bayan namin.
Oh, malakas ang ulan. Magdala kayo ng payong. Kita nyo, oh, dahil malakas ang ulan, puto is life. Tara, puto tayo. Guys, to guys, oh, cassava cake gagawin namin, cassava cake ngayon maulan. Ayun nga mga kapato, dahil tuloy-tuloy ang ulan. Gagawa kami ng merienda. Ayan, oh, dahil may nag-order sa amin. In process na yung cassava cake, di ba? Kita nyo, mamaya ilang minutes lang yan, luto na yan. Luto na yan guys, malapit na. Na guys, oh. Mga kapato, ayan na, luto na yung cassava cake. Luto na yung cassava cake. Yung cassava cake ni Kapat.